Lomi Batangas ba yung hanap mo na talagang swak sa budget mo? At umuubos lang naman sila dito ng fifty to eighty kilo na Mickey kada araw. Kaya sabay-sabay nating matimusan ang pinagmamalaking Lomi ng Malvar, Batangas. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na, let's go! Dadayuhin pala natin ngayon sa may Malvar, Batangas yung lagi namin kinakainang Lomi. Dahil nga medyo malayo pa yung biyahe natin, bumili muna tayo ng McDo para may laman naman yung tiyan natin habang bumabiyahe. Napakahirap kaya mag-drive pag gutom. O McDo, baka naman! <laughs> Pumarada nga muna pala tayo para kumain ng ham egg desal. O di ba? Solid na to, laman tiyan na to boy. Lumagpas na nga pala tayo ng Calamba, Laguna at napakaganda talaga dumaan dito kasi napakaganda ng tanawin. At nakita ko na nga yung Malvar exit mga kaboljak. Tiyak malapit na tayo. Nakarating na nga tayo dito sa pupunta natin guys. Ito nga yung Girlies Lomi House. Pagdating nga natin dito mga kaboljak ay marami nang kumakain kaya agad-agad na tayong umorder. Pag dumayo nga pala kayo dito mga kaboljak tas may dala kayong sasakyan, mag-hazard lang kayo at saka huwag kayong naka-counterflow para iwas towing. Eto na nga pala yung in-order natin mga kaboljak, yung Lomi Batangas na Jumbo at saka yung Mickey Bihon. Sa itsura nga ay mukhang napakasarap na. Siyempre, mas masarap yung Lomi Batangas pag gumawa ka ng sausawan na may kalamansi, sili at saka toyo. Pag kumakain nga pala ako ng Lomi Batangas guys, nagkakanin ako para lusog-busog. Okay, first bite. Mmm. Eto talaga yung nagustuhan ko sa Lomi nila mga kaboljak. Napakalapot at talagang napakalasa. At saka yung laman niya, yung meatballs, talagang swabeng-swabe. Pag hinalo mo sa kanin na may toyo, na may kalamansi, tsaka sili. Woo! Heaven! Hindi rin magpapahuli yung Mickey Bihon nila mga kaboljak. Lalagyan natin siya ng kalamansi para maasim-asim. Yung sahog nga pala nila dito mga kaboljak ay parehas lang sa Lomi Batangas. Meron siyang chicken balls, laman ng baboy at saka atay at maraming sibuyas. Napakalasa rin itong pansit Mickey nila mga kaboljak at saka dito lang ako nakatikim ng pansit na may meatballs. O di ba? Napaka-solid. At located nga pala to sa J P Laurel Highway, Santiago, Malvar, Batangas. Tikman natin may kanin. Mm. May atay. Testing, makumabisa. Mm. Mm.
ninety likes na.
Eh, wala na. Boss, tama na boss.
Sarap eh.
Boss, tama na.
Sarap, grabe. Hindi na na kayo. Susunod, gukumit na lang ako.
<laughs> Maggamit ka na lang. Bahala ka dyan.
Iwan niyo na lang.
Iwan ka to.
Maghugas pa ako.
Tama na, Neil. Tama na yun, uy.